Guys, gagawa tayo guys ng uh, masarap na sawsawan. Lagyan natin ng uh, ingredients natin ay bawang. Lagyan natin to. Ayan. Try lang natin ah, bawang. I-blender natin ah. Tapos lagyan natin ng uh, sibuyas. Ito, luya. Ayan. Masarap na sawsawan sa mga isda, pritong isda, saka barbecue. Tapos lagyan natin ng paminta, no? Ay! Ako, masyado yatang medyo naparami yata yung uh, paminta ko, ah. Guys, ah. Oh! Bumagsak pa. <clears throat> Tapos lagyan natin ng uh, konting asukal. Asukal natin ay yung muscovado. Ayan. Muscovado. Tapos lagyan natin ng konting asin. Konti lang. Hmm. Tapos lagyan natin ng sili. Ayan. Ayan ay uh, pinaka... Kung meron kayong pineapple, pwede rin yung lagyan ng pineapple yan. Pero ang ilalagay ngayon natin ay ano, saan na yung suka natin? Suka. Hmm. Sukang sasa. Ayan. Yun. Pinaka-suka natin. Nakababad. Ayan. So, blender natin yan. So, kung meron kayong pineapple juice, pwede rin yung lagyan pineapple juice para masarap. Pero ito sa atin, hindi na natin lalagyan pineapple juice. Stock lang natin to, yan. Ayan, oh. Ayun. Napakasarap ng sawsawan. Ayan, oh. Mm. Napakasarap ng sawsawan na to. Yan lang guys, oh. Oh. Makita nyo guys, sarap. So, i-stock na natin to. So, ganun lang ang paggawa ng masarap na sawsawan.